Okay, class, you may take your
A few moments later.
Meron akong kabangga kaninang lalaki.
Talaga ba?
Oo, tinulungan niya nga pa ako eh. Sobrang pogi niya. Tara na nga.
2 days later.
Yo bro, siya yung babaeng na sinasabi ko sa inyo.
Alin dun?
Yung babaeng nakabangga ko noong nakaraang araw.
Tara, puntahan natin. Tara, tara, tara.
Hindi ko kaya, bro.
Chance mo na yan, bro. Chance mo na yan. Chance mo na yan.
<coughs> Excuse me, ikaw ba yung babaeng nakabangga ko noong nakaraang araw?
Oo, bakit?
Pwede ba kitang makausap? Alam mo, noong una kitang nakita, nagustuhan agad kita. Pwede bang mangligaw?
Nako, masyado pa tayong bata para sa mga ganyan. Kung makapaghintay ka ng 8 taon, bakit naman hindi?
Talaga ba? Oo naman. Para sa'yo. Sana pagkalipas ng 8 taon ay magugustuhan mo rin ako.
So, Maya, you're hired. You can start your work tomorrow.
Thank you, sir.
Maya, ano ginagawa mo dito?
Nag-a-apply ako ng trabaho. Ikaw ba?
Ah, ako pala ang isang manager dito sa kumpanya.
Okay.
Maya, do you remember the promises we made 8 years ago?
Yeah.
Sasagutin mo na ba ako?
I think yes.
O anak, andyan pala kayo. Mapa, si Buwan nga po pala ang mapapangasawa ko.
Ay, mano nga po pala.
Upo kayo, anak.
Salamat po. Kamay ng inyong anak.
Maaari ba naming malaman kung kaya mong buhayin ang aming anak?
Oo naman po. Kaya ko pong ipagtanggol ang inyong anak.
Ano ba yung trabaho mo?
Ako po ay isang manager sa isa pong kumpanya.
Ah, mabuti naman.
Mukhang wala na kaming masasabi. Ialay na namin sa iyo ang buhay ng aming anak.
Maraming salamat po.
Several days later.